Susuyurin ng mga frontliner ng Saint Gerrard Construction ang tatlumpung barangay sa Pasig City para sa gagawin nitong lingguhang medical mission na pangunahing nakatuon sa mga senior citizen at mga trabahador. Ito ang ipinahayag ni Ginoong Curlee Discaya, ang Chief Operating Officer ng Saint Gerrard Construction, katuwang ang asawa nitong si Cezarah Discaya, ang Chief Financial Officer. Ayon kay Ginoong Discaya, matagal na nilang ginagawa ang iba't ibang uri ng social services bilang bahagi ng kanilang Corporate Social Responsibility o C S R sa mga mamamayan ng Pasig. Idinagdag pa niya na ang mga Pasigueño ang kanilang pinapapunta sa kanilang head office sa Barangay Bangbang upang kumuha ng mga ayuda, gamot, wheelchair at iba pang tulong medikal. Ngunit sa pagkakataong ito, ayon kay Ginoong Discaya, sila na mismo ang pupunta sa bawat barangay upang maliban sa maihatid nila ang mga social services ay makausap, makadaupang palad at makamusta nila ang mga Pasigueño.
Ah, ngayon po, ah, meron po kaming ah, medical mission po dito sa Barangay Bangbang. Bali, ito po ang pinakaunang pilot testing namin para malaman po namin kung ano pa ang talagang tunay na kailangan, ano pa ang magiging maitutulong namin. Parang eksperimento po kami bago po namin i ano, ah, sa buong Pasig, bago po namin i gawin eh, sa buong Pasig every Saturday po. Kasi ah, dati po, sa building lang po namin ini-invite yung mga binibigyan namin ng mga charities. Ngayon po parang napa- naramdaman namin, parang ang saya-saya pala nang ikaw mismo ang pupunta sa kanila at pagbibigay. Kasi ito po ang napili naming advocacy ng ah, C S R ng company namin. Ah, dahil ah, para sa amin po, health is wealth. Kaya po ito ang naisipan naming advocacy at ito pong advocacy to- na to ay magtutuloy-tuloy po ito sa buong Pasig dahil masaya at kakaiba po ang pakiramdam nararamdaman namin. Dati noon, uh, pag pumupunta sila sa office building namin, minsan yung mga empleyado na lang namin ang pinag-aasikaso namin para ibigay sa kanila. Pero iba pala, kung ikaw na mismo ang nagbibigay sa kanila at ikaw pumupunta at dinadala mo sa kanila yung advocacy mo at makatulong sa kanila at mas marami ang mabibigyan mo kasi sila mismo pumupunta ng mga covered court para humingi at yung iba mga walk-in. At dito parang ilapit mo yung ah, tulong sa kanila. So parang ang saya po ng pakiramdam namin kasi akala namin hindi magiging successful yung ah, event po na ito. Pero nakita po namin, napaka-successful po at napaka-warm po. Lalo na po yung si Hiwaga po ay in-invite po namin. Dapat dalawa sila, si Hiwaga, Diwata, kailan busy na po si Diwata. So May uh, feeding program din po kami. Masaya-masaya po kami makita sila na ano, kahit na mainit, pinagpapawisan, masaya ang pakiramdam.
Sinabi naman ni Ginang Discaya na dahil sanay na sila sa regular na C S R, kaya madali na lamang sa kanila ang mga paghahanda kasama ng kanilang mga empleyado. Pero pagdating sa medical mission, naninibago sila dahil may mga kailangan pang ihanda ng patiuna tulad ng mga gamot at medical frontliners bago ang iba pa tulad ng venue at kagamitan.
Oh, actually, uh, this was planned para last year sana nung birthday ko. Hindi matuloy. Tapos sana nung birthday niya. Ma mahirap pala mag-set up ng medical mission kasi syempre from the preparation of the doctors to the medicines, ah, lahat yon inaayos mo na. Hindi yung basta sabihin mo mag-medical mission ako bukas, hindi pala ganun yon. So ngayon na uh, medyo nagkaroon ng preparation na kami at naging ready for today's event.
Ilan sa binigyan nila ng prioridad ay ang mga medical needs ng mga senior citizen tulad ng hypertension, diabetes at iba naman ang para sa mga trabahador.
Ang services kasi usually ang medical mission na masisipag talaga pumunta mga senior citizens, mga bata. So yun yung ah, mga doctors na nandito na for ah, hypertension siguro, for diabetes. Ah, kasi yun yung mga common na mga sakit ngayon. Ah, wala nang pinipili din na age ang mga sakit na to.
Dagdag pa ni Ginang Discaya na gagawin nila ito tuwing Sabado kasama ng ilan din sa mga volunteer frontliners at special mention din ang anti-rabies shots para sa mga may mga alagang hayop na posible aniyang ihihiwalay na schedule.
Ah, hopefully, yes, every Saturday magawa namin uh, itong mga medical missions sa iba't ibang barangay. Ah, ang natutuwa ako, madaming volunteers na, na tumulong sa amin today, as well as mga ibang doctors na volunteers din. Ah, may nag-volunteer din for the anti-rabies shot for the dogs. Pero kasi syempre, kahit ako, I have ah, several pets na dogs. Ah, gusto ko rin isama, kaya lang this is for people naman. Ibahin natin siguro yung for the anti-rabies.
Narito ang komento ng ilan sa mga nakinabang sa nasabing medical mission.
Maraming maraming salamat po sa Saint Gerrard na nagkaroon po kami dito ng medical mission. Maraming marami pong natulungan. Sana po ipagpatuloy pa rin ang inyong ang inyong hangarin na makatulong sa ating mga kapwa taga-Bambang o kung saan man. Uh, sana po patnubayan kayo lagi ng Poong Maykapal na huwag magkaroon ng problema habang kami ay tinutulungan ninyo.
Maraming maraming salamat po sa Saint Gerrard. Sana po marami pa, marami pa po silang matulungan na mga nangangailangan.
Para po ah, yung mga mahihirap po na wala po mga pambili ng mga med- ah, maintenance na gamot ay makakuha po.
Maraming marami po salamat sa Saint Gerrard dahil nakatulong po siya sa, mama- sa mga mahirap, nangangailangan, lalo na yung mga gamot.
Maraming salamat po sa mga bumubuo ng Saint Gerrard at kami nabigyan ng magandang ah, serbisyo, unang-una sa pagbibigay ng gamot at pag-check up sa bata. Ah, ganun din po, may libreng pagkain pa kami dito. Meron pa lugaw, meron pang ah, rice, at et cetera. Salamat po, Saint Gerrard, sa lahat ng nagkalaman. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.
Po sa Saint Gerrard sa gamot na binigay sa baby ko at sa mga kailangan sa mga bata ngayon sa Barangay Bangbang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Pasalamat po ako sa Saint Gerrard sa pagbibigay nila ng ah, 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 tulong sa mga taga-Bangbang. Malaking tulong po ito lalo na sa mga nangangailangan ng gamot.
Salamat po sa Saint Gerrard, lalong-lalo na kay Ma'am Sara. Sana po marami pa kayo matulungan na kagaya namin mahihirap.
Ang other siguro namin mga program, siguro pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng mga nebulizers namin, glucometer, uh, anytime, uh, magdala lang ng letter sa office namin, uh, we will accommodate naman lahat ng mga requests ng uh, mga to.
Ah, lahat po ng barangay, huwag po kayong mag-alala, makakarating po kami sa inyong lahat. At every Saturday po, pagkatapos po nito, dahil ang saya-saya, very successful, District one and two sabay, every Saturday na magkakaroon po ng medical mission.
Hmm.
Ah, tuloy-tuloy po 'yon para lahat po makapagdala kami po ng ano ng aming advocacy sa inyo.
Uh, prior to uh, siguro nung event, mag-a-announce kami sa Facebook namin, uh, personal Facebook, sa page ng Saint Gerrard. So, uh, sana you can uh, follow Saint Gerrard on, on, on uh, Facebook.
Kapitan.
Sa mga kapitan nila, definitely, uh, mag, siguro maglalagay kami ng mga tarpaulins prior to the event para aware yung mga Pasigueño kung saan barangay kami dadapo.
Ah, masaya po ang puso namin dahil naibibigay po namin ang advocacy namin at ah, pasensya na po ang napakalit naming advocacy. Ah, galing po ito sa puso, masaya po ang aming uh, uh, nabibless kami sa ginagawa namin ito at nakita namin patuloy pong umaagos ang blessing sa amin, kaya ah, binabalik po namin ang kapirasong blessing na ito na makagawa ng mabuting bagay sa kapwa.
Uh, ako, mensahe ko sa mga Pasigueño, every Saturday, follow us on Facebook na lang para you malalaman nyo kung ano schedule namin sa pagpunta sa mga barangays nyo for the medical mission. Uh, alam ko, Kalawaan, naka-request na sila for August naman sila, naka-schedule. So tuloy-tuloy ang services natin. Uh, try ko pilitin natin na magkaroon ng mga libreng vaccines para hindi hindi na kayo pupunta kung saan-saan. Uh, diretso na dito sa mga medical missions natin. Pilitin natin i-accommodate lahat ng mga tao at may libre din pakain tayo.
Iza Aldana nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.